<laughs> Yan sa mga teammates, ha, tara samahan nyo kami mamayang hapon dahil meron tayong ipophotoshoot yung kapatid ng aking inaanak. So for now, magmamami muna tayo. Hahanap tayo kung saan merong pinakamasarap na mami. Ang ganda ng araw ngayon mga teammates. Parang magiging maganda ang ating photoshoot mamaya.
A few moments later.
Ito na lang, mabait ang metro sa mga gantong sitwasyon. So biglang umulan, kaya dito na tayo sa metro ulit magsushoot. Kuya Adam. <laughs>
Ayun, gusto mo sakay ka?
Ne!
Ha? Nga?
Bale, meron kang ano, sa likod. Pwede dito. Ayun na. Asan Kuya Baste? Ay, Kuya Baste. Kuya Adam. Ayun Kuya Adam, ah. Ah, si ate, si ate, ayun, oh. Huh? Huh? Ayun si ate. Ate, ate, oh, ate, oh. Yeah.
Punta kay Toby.
<laughs>
Basta may pagkain. Rice life.
Ate. Ate.
Basta!
Ate.
Bigyan mo si baby.
<laughs>
Hi!
Ala, dito.
Mama? Toby!
Yeah. Tabi. Tabi. Naglaro kayo ng baste? <laughs> Si Kuya Adam, oh. <laughs> Dapat ganun ka din, Toby, ha? Kabo. <laughs> Oh.
Doon, doon, doon.
Down. Oh, thank you kay Ate Faith. Toby. <laughs> Thank you, Ate Faith. Tata Faith, thank you po. <laughs> Hmm? Sarap? <laughs> Huh? <laughs> Ah, ma, kiss ma. Ma. <laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.